Pero kayo ho ba satisfied dito ho sa ginagawang uh, pagsisikap para mawakasan na ang graft and corruption?
Oo, pero ang huwag tayo magmadali. Mamaya binurara na naman natin yan. Talo tayo sa korte. Kasi requirements ng korte, I'm sure alam mo yan. Very, very strict ang requirement ng korte.
Mm-hmm.
Diba? Beyond reasonable doubt. Kung magmadali ka, gusto mo ipreso si ganito, ipreso sa ganyan bago mag-Christmas. Huwag gano'n kasi, naku, Diyos ko, alam ko yung justice system, eh, ito nga, nagdemanda lang ako tungkol sa bouncing check, eh. Alam mo kung ganong ilang taon? Labintatlong taon, nagsawa na lang ako.
Hindi hindi pa tapos.
<laughs>
<laughs>
Tinapos na, talaga magpapatiwakal na ako sa haba, eh.
Okay.
<laughs> Joseph.
Okay. Ayan, uh, at least Prof, I made you smile today, ha? <laughs>
<laughs> Alam mo, kung hindi, kung hindi mo dadaan to sa tawanin, <laughs> sa pagtawa, magpapatiwakal lang tayo, collective suicide. Huwag, kasi napakaganda ng bansa natin, napakayaman natin sa natural at human resources. At sumugod po tayo, lahat naman ng bansa ay nag, nagdadaan sa krisis, no? Madadaan na natin tong krisis na to. Huwag lang natin gawin ang pagbabago sa kalye.